Sinabi ng militar ng Pilipinas na kukuha ng US Typhon Missile System. I-deploy ng US Army ang mid-range missile system sa hilagang Pilipinas noong unang bahagi ng taong ito para sa taunang joint military exercises kasama ang matagal ng kaalyado nito, at nagpasya na iwanan ito doon sa kabila ng batikos ng Beijing na ito ay destabilizing sa Asia. Mula noon, ginamit na ito ng puwersa ng Pilipinas para magsanay para sa operasyon nito. "Plano itong makuha dahil nakikita natin ang pagiging posible nito at ang functionality nito sa ating konsepto ng archipelagic defense implementation," sinabi ni Philippine Army Chief Lieutenant General Roy Galido sa isang pulong balitaan. "Ikinagagalak kong iulat sa ating mga kababayan na ang iyong hukbo ay nagpapaunlad ng kakayahang ito para sa interes na protektahan ang ating soberanya," aniya, at idinagdag na ang kabuuang bilang na makukuha ay depende sa ekonomiya. Ang presensya ng missile launcher ng US sa hilagang Pilipinas ay ikinagalit ng Beijing, na ang hukbong pandagat at mga bantay sa baybayin ay nakikibahagi sa tumitinding mga komprontasyon sa mga nakalipas na buwan sa Pilipinas hinggil sa pinagtatalunang bahura at tubig sa South China Sea. Mabilis na kinundena ng Beijing ang desisyon na kunin ang sistema bilang isang kagalit-galit at mapanganib na hakbang, at binalaan ito na nanganganib na mag-trigger ng isang lahi ng armas. "Ito ay isang napaka-irresponsableng pagpili para sa kasaysayan ng sarili nitong mga tao at ng mga tao sa Timog Silangang Asya, gayon din para sa panrehiyong seguridad," sinabi ng tagapagsalita ng Foreign Ministry na si Mao Ning noong Lunes. "Kapayapaan at kasaganaan ang kailangan ng rehiyon, hindi missiles at confrontation," she added. Inaangkin ng Beijing ang halos buong South China Sea sa kabila ng internasyonal na desisyon na walang legal na batayan ang assertion nito. Bilang isang tuntunin, tumatagal ng hindi bababa sa 2 o higit pang mga taon para sa militar ng Pilipinas upang makakuha ng isang bagong sistema ng armas mula sa yugto ng pagpaplano, sinabi ni Galido, at idinagdag na hindi pa ito na budget para sa 2025. "Umabot ng 5 taon para sa Maynila ang paghahatid ng BrahMos cruise missile noong nakaraang taon," dagdag niya.
Lakas ng proyekto. Ang land-based na mid-range capability na Typhon missile launcher, na binuo ng US firm na Lockheed Martin para sa US Army, ay may hanay na 300 milya, 480 kilometro, kahit na isang mas mahabang hanay na bersyon ay nasa pagbuo. Sinabi ni Galido na ang Typhon system ay magbibigay daan sa hukbo na magproyekto ng puwersa palabas hanggang sa 200 nautical miles, 370 kilometro, na siyang limitasyon ng maritime entitlements ng archipelago nation sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Sea. "Kailangan mong tandaan ang katotohanan na sa 200 nautical miles walang lupa doon at ang hukbo ay hindi maaaring pumunta doon," sabi niya. "Kailangan nating mag-ambag dito, pagtatanggol sa mga interes ng Pilipinas, sa pamamagitan ng pagkakaroon ng platapormang ito upang matulungan ang pangunahing-pangunahing serbisyo na tututuon sa maritime at air domain," dagdag ni Galido. Sa ilalim ng sitwasyong yon, ang Typhon platform ay magpoprotekta sa ating mga lumulutang na asset, aniya, isang pagtukoy sa mga barko ng Philippine Navy, Coast Guard at iba pang mga sasakyang pandagat. Nagbabala ang ministro ng Tanggulan ng China na si Dong Jun noong Hunyo na ang pag-deploy ng Typhon ay lubhang nakakapinsala sa seguridad at katatagan ng rehiyon. Ibinasura ni Galido ang batikos laban sa Typhon system sa Pilipinas. "Hindi tayo dapat maabala sa mga tila insecurities ng iba dahil wala tayong planong lumabas sa interes ng ating bansa," he said.